Ah, ah. Ang galing ko talaga! Nakatakas ako! Hay nako! Ano kayang lalaruin ko?
Alam mo, Doraemon, sa palagay ko hindi na tama na magpatuloy pa ang ganito.
Ano kaya masaya?
Oo nga po.
Kaya naman, ang mabuti pa ha, magtulungan tayong dalawa. Ano, tutulungan mo ba ako?
Um, pero ano po kasi...
Teka lang, ibig mo sabihin ayaw mo?
Um, hindi naman po sa ganun, Mami.
<laughs> Alam mo, Doraemon, para di naman to sa kabutihan ni Nobita.
Ah, nandiyan po ba si Shizuka?
Naku, wala siya rito, iho. Meron kasi siyang piano lesson. Pasensya ka na ha, naabala ka patuloy sa pagpunta.
Ay. Ah. Nakakainis. Matapos ako mahirapan sa pagtakas, wala pala siya. Ah, alam ko na! Pupunta na lang ako sa Burol. Maganda naman ang panahon eh. <laughs> Ah, ah. Ay, ay! Ah, ah, ang presko dito. Parang ang sarap. Kaya lang, masyado maputik. Masyado kasi malakas yung ulan kanina, kaya naging ganito. Ah, ah. Akala ko pa naman makakapagbasa ako ng comics. Ay. Alam ko na, baka sakaling makasalubong ko sina Damulag at Suneo, yayayain ko sila maglaro. Ah, ayun pala sila.
Hoy, ano ka ba naman? Hindi mo ba naintindihan yung sinabi ko sa'yo, ha?
Eh, hindi, hindi, hindi naman sa ganun, Damulag.
Tumahimik ka kung ayaw mo masaktan! Lagot kayo sa akin! Akala nyo, ha? Magta kayo sa akin! Hoy!
Damulag, wag!
Akala nyo, ha? Balak nyo ba tumakas, ha?
Naku, mukhang pangit yata ang timing ko. Uh, uh.
Hoy, Nobita!
Uh, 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 pasensya na, napadaan lang ako, Damulag. Sige, alis na ako.
Tumahimik ka! Huwag ka na magpalusot! Matutulad ka rin sa kanila!
Uh,
Ay!
uh, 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 Bakit ba lagi na lang ako minamalas? Ang sama niya talaga, napadaan lang naman talaga ako eh. Pagkatapos bigla niya na lang ako binanata ng ganun. Nabugbog tuloy ako nang wala sa oras. Ay, uh, grabe, nasayang ang oras ko.
Parang mahalaga ang oras niya.
Ay, kung alam ko lang na ganun ang mangyayari, sana di na lang ako umalis.
Hmm?
Dapat malaman ko muna bago ako umalis ng bahay. Pero paano ko naman malalaman yun?
Hmm, sa tingin ko posible yon.
Ha, talaga?
Hmm.
Mm, ayos, matutuwa si Mami.
May sinasabi ka ba?
Ah, wala, wala, Nobita. Huwag mo na lang akong pansinin.
Ah, paano ko magagawang posible yon, Doraemon?
Sa pamamagitan nito, mm, ito ang light fiber!
Ano, light fiber?
Mm, kung hindi mo pa alam, ginagamit na rin ang light fiber sa panahon ngayon. Sa totoo lang, para din lang itong hidden camera. Ang kaibahan lang, meron tong labindalawang lens. Ang una mong gagawin, kunin mo ang lens number. Tapos idikit.
Ah.
Pagkatapos didiligan mo to.
Ah.
Pag nadiligan na, hahaba ang sanga nito. Ayan, dumadaan na sa bubong. Ngayon naman, unti-unti na siyang gumagapang sa dingding.
Ah.
Ah! Ayan! Lumusot na yung pinaka-camera. Ngayon naman, bubuksan na natin tong monitor.
Ah.
Meron kang makikita. Heto na!
Ah? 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 Ah?
Ipaliliwanag ko kung paano siya umaandar. Yung nakadikit sa dingding, isa yung high-tech na lens. Ang lens na yan ang nagpo-project ng mga nakikita mo sa monitor. Kaya kung tutusin, para na nga talaga siyang hidden camera.
Ah.
Ito naman ang lens seal. Sa pamamagitan nito, pwede mo makita nangyayari sa kahit anong lugar.
Ah. Ang ibig sabihin, pwede kong idikit ang seal na to kahit saan.
Oo naman, pwede mo idikit sa gilid ng burol, sa palengke, sa bookstore, o kaya sa kwarto ng kaibigan mo.
Wow! Ang galing naman na ito, Doraemon! Ibang klase!
Kapag nilagay mo yan sa mga lugar na madalas mong puntahan, malaking tulong yan.
Ah, ididikit ko na!
<laughs> Ma, teka, sandali lang!
Ah?
Ah, uh, Nobita, okay ka lang ba?
Ah? Hay nako, ikaw talaga! Oo, huwag kang mag-alala! <laughs>
Ah, hmm, kawawa naman si Nobita kapag nagkataon. Siya rin naman kasi.
Ah, dito ko ilalagay ang lens number two. Teka muna, hahaba nga kaya yung sang ano ng gandito?
Huh? Nagsisimula nang humaba yung pangalawang lens.
Aba! Umabot nga! Ang galing naman nito! Nakakabilib talaga! Ah? Ah?
Nilagay ni Nobita sa lugar na pinaglalaroan nila.
Bella! Bella!
Ah!
Kumusta? Doraemon! <laughs>
Ay, si Nobita talaga.
Labas!
Uh, uh, pasensya na po. Sige, gagawa na po ako ng assignment namin. Uh,
Hmm. Pagkatapos bumaba ka! Tulungan mo ako rito, ha?
uh,
Bilisan mo!
Huh?
ay, nako, nga pala yung assignment lens!
Huh?
<laughs>
Ano sabi mo, assignment lens?
Oo, Doraemon, assignment lens. Kapag meron akong assignment lens, magiging mas madali ang lahat. <laughs> Ah, bakit hindi siya gumagawa ng assignment?
Saang lugar ba yan?
Sa loob ng kwarto ni Dekisugi. Alam ko na, malamang nagawa na ni Dekisugi ang assignment niya kanina pa.
Hayaan mo, hindi mo kailangan malungkot, Nobita. Pwede mo naman kasing i-rewind yung mga nangyari kanina na hindi mo napanood.
Talaga?
Merong isang bulb sa loob nito na nagsisave ng mga impormasyon na nakuha niya.
Ganun ba? Para din palang videotape. Ayos! Ah. Ay, naku, may problema pa rin. Ang layo, hindi ko makita yung sinusulat niya.
Walang problema, pwede mo namang i-zoom kung hindi mo makita eh.
Wow! High-tech talaga! <laughs> Huh?
Bakit? Ano yun?
Parang merong mali eh.
Huh?
Hindi mo ba napapansin, Doraemon? Parang kakaiba ang araw na to.
Anong ibig mo sabihin?
Di ba palagi mo ako sinesermonan na huwag kong gamitin sa kalokohan ng gadget mo? Pero ngayon, hindi mo ako sinesermonan.
Ah, yun ba? Eh kasi nagsasawa na rin naman ako mag-sermon sa'yo paminsan-minsan. Huwag kang mag-alala.
Ah, mabuti naman pala kung ganon. Salamat naman, naiintindihan mo rin pala ako, Doraemon. Natutuwa lang talaga ako. Salamat. O sige, tutuloy na ako sa paggawa ng assignment ko. Kailangan ko na matapos to kaagad. Tatapusin ko to. Ah. <laughs> Tapos na! Sa wakas, pwede na rin ako maglaro. Siguro nakauwi na sa bahay si Shizuka. Sabi ko na nga eh, nakauwi na siya. Ang galing talaga. Ano kayang papagawa sa akin ni Mami? Ay, siya na rin ang gumawa. Lalabas muna ako ah.
Huh? Mm.
Ah? Ayos! Yayayain ko maglaro si Shizuka. <laughs> Ah, teka, ano kaya magandang laro?
Hindi ko alam ang lahat pero naaawa talaga ako kay Nobita.
Nobita? Nobita? Aba, lumabas na naman siya. Ay naku, hindi mo siya mahagilap kung kailan mo siya kailangan.
Ano, Doraemon?
Mm. Mm.
Ano nang balita? Ayos na ba yung gamit na sinasabi ko sa'yo?
Ah, opo, ayos na. Ito na po yun.
Mabuti naman kung ganon. Ibig sabihin, ito pala ang magsasabi sa akin kung nasan si Nobita.
Opo. Pero kung pwede lang po sana, huwag niyo sasabihin sa kanya na kasabwat niyo ako, na tinutulungan ko kayo.
Oo, sige, huwag kang mag-alala, Doraemon. Si Nobita ang malilintikan sa akin. O sige, hanapin mo na siya.
Mm.
<laughs> Ang ganda-ganda talaga nitong manika ko.
<laughs> Ang cute! <laughs>
Ano, Nobita, nasa telepono ang mami mo.
Ah? Ang mami ko po? Pambihira naman. Paano niya nalaman nandito kay Shizuka? Hello, mami?
Eh, hello, hello ka pa dyan, ha? Hoy, Nobita, itigil mo na ang paglalaro sa mga manikang yan at umuwi ka na ngayon din, ha? Narinig mo ba?
Ano, mga manika? Teka, paano niyo nalaman yun?
Alam ko na ang lahat, kaya umuwi ka na ngayon din. Kalimutan mo na ang tungkol sa hapunan mamaya, ha? Hindi ka nakakain ngayong gabi.
Ha?
Pagdating mo rito, mag-uusap tayong dalawa. At huwag ka na magtatangkang tumakas dahil mahuhuli at mahuhuli rin kita.
Ha? Maawa kayo sa akin! Doraemon, tulungan mo ako, please!
Aba, iiyak-iyak ka pa dyan, ha?
Sorry, wala akong alam dyan.
Tumigil ka nga, nakakahiya ka talaga.
Doraemon!
Umuwi ka na, bilisan mo! Humanda ka sa akin pag uwi mo!
Maawa ka sa akin, Doraemon! <laughs>
Mga hayop!
Isang araw, habang malakas ang buhos ng nyebe, may nakitang isang sugatan na ibon ng lalaking si Yoyoyo. Ginamot niya yon at inalagaan. Hindi naglaon, naging isang magandang babae ang nasabing ibon, na siya rin namang napangasawa ni Hoyoyo. Bilang pagkakakitaan, hinahabi ng asawa ni Hoyoyo ang kanyang balahibo para maging tela. Na maayos na ang pamumuhay ni Hoyoyo, umalis na ang ibon papunta sa ibang lupain. Ha? Ang ganda! Pero yung mga ganong kagandang storya, sa panaginip lang nangyayari. Ano sa tingin mo, Doraemon?
Ewan.
Pero alam mo, sa palagay ko, kahit kwentong pambata lang yon, posible pa rin mangyari.
Pwede, siguro nga.
Kung talagang posible, magkakatotoong kwento. Kahit isang beses lang, gusto ko rin makasagip ng isang sugatang hayop. Kahit isa lang.
Sandali, ano bang ibig mo sabihin?
Hindi mo ba ako naiintindihan? Kapag nakasagip ako ng sugatang hayop, baka makatagpo na ako ng isang magandang babae na mapapangasawa ko.
Alam ko na patutunguhan ito.
Pero hindi bali na dahil malamang wala ka namang gamit na pwede makagawa ng ganung bagay. <laughs>
Hmm.
Ah, wala ka nang sinasabi. Ibig sabihin, meron kang gadget na ganon. Sige na, peram!
Pero kasi...
Ah, isipin mo, isang hayop na magiging magandang babae. Ayos, di ba?
Oo nga, pero parang hindi masyado maganda ang balak mo.
Ay! <laughs>
Gamot na nakakapagpabago sa anyo ng hayop!
Paano ba gamitin yan?
Ituturo ko.
Ah, meron nga pala ako ipapaalala sa'yo.
Huh?
Kailangan mag-iingat ka dahil pag niloko mo ang isang hayop, ibabalik niya sa'yo yung ginawa mo.
Oo, alam ko yun. Tsaka mahilig ako sa hayop. Hindi ko gagawin sa kanila. Halika na! Bilis!
Teka, huwag mo ako hilahin!
Dali! <laughs> Mukhang walang hayop dito ah. Naku po, yung tuta! Uh, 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 Doraemon! Ah! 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 Doraemon! Ah! Ah, ah, mukhang tapos na ang habulan.
Huh? Huh? Tama ka. Ngayon, kapag naglagay ka ng isang patak nito,
Bakit ganun? Parang wala naman nangyari.
maghintay ka lang.
Iepekto nga kaya yun?
Oo naman, no, eh, epekto yun.
Ay, sandali lang ha. Sino ka?
Hmm?
Ha?
Ayan na!
<laughs>
Ang cute mo naman. Ano bang pangalan mo?
Ah, sandali lang po. Kilala ko po siya, Mami. Bisita ko po siya.
Halika, pasok ka!
Huh? Mm-hmm. Huh?
Wow, ang cute-cute niya naman! Siya ba yung tuta kanina?
Siguro.
Doraemon, ano pa gagawin natin ngayon?
Kahit ano lang, pwede rin tayo maglaro. Ah! Kainin na lang natin yung dorayaki ko. Masarap yon. Ah, nasaan na yung dorayaki ko? Dito ko lang yung tinago kanina eh. Bakit ngayon wala na?
<laughs> Ah? Ah?
Hmm? Ang dorayaki ko! Sabi na nga ba, ikaw na naman ang may pakana nito eh. Puro ka talaga kalokohan.
<laughs> Hindi nakalusot eh. <laughs>
Ay naku, Nobita, hindi ka talaga makakalusot. Maraming salamat sa tulong mo, ah. Kapag gumawa ka ng maganda sa kanila, gagawa rin sila ng maganda sa'yo.
Oo nga. Tutulong ako para maganda rin ang kapalit. Ngayon, ang una kong gagawin, maghahanap muna ako ng cute na hayop. Saan kaya ako makakahanap ng... Ah? Ah, mukhang natrap na multo to ah. Ah, ah, ah! Tama, isang pusa. Tutulungan ko siya. Hindi naman multo to eh. Ah, natrap na pusa to eh. Ah. Wow, ang cute na pusa! May ibibigay ako sa'yo. Ito! Hoy, sandali lang! Huwag kang tumakbo! Ay, bumalik ka rito! Ano ba naman ang nangyari sa pusang yun?
Ha? Wala na yung pusa.
Ah?
Malamang may taong tumulong sa pusang yan kaya siya nakatakas.
Ay!
Ha? Si Nobita, oh.
Hmm? Hmm, lagot ka sa amin, Nobita!
Pe- pero bakit?
Malakas ang kutob ko na ikaw ang tumulong sa pusang iyon, kaya siya nakawala sa basurahan.
Ano ba sinasabi niyo?
Umamin ka na! Huwag mo nang ipagkaila!
Kailangan ko nang umuwi! Bye-bye! Pambihira naman.
Ay!
Ah.
Sandali lang! Huwag mong gawin yan! Kawawa naman yung mga isda namin!
Hoy, huwag mong gawin yan! Ah? Teka, ikaw ba yung...
Kung ganun, kilala mo ang batang yan, Nobita?
Oo po, Mami!
Ganun ba? Bakit di mo siya yayaing umakyat sa taas?
Tanya ang comics ko!
Hoy, Nobita, ano bang ingay yan? Dinig na dinig kayo sa ibaba. Huwag nga kayo maglaro. Mag-aral ka na lang.
Ah, uh, opo, Mami! Uh, ah!
Ah, naku po, lagot na!
Tumigil ka!
Bakit ganyan siya?
Tama na sinabi!
Oh, ay! Ay, naku!
Tumigil ka!
Ay, Nobita!
Ah! Ito ba bang igaganti mo sa akin pagkatapos kita tulungan?
Sayang, hindi ko nadala yung bola.
Ah?
Ho?
Ah?
Sandali! Bumalik ka rito!
Ah?
Oh!
Ay! Ay!
Ah, naku, lagot!
Damulag, yun yung pusang kinulong natin. Nakatakas!
Sabi ko na nga ba eh.
Tama ang hinala ko. Ikaw nagpatakas sa pusa, no?
Ay!
Hoy, Nobita!
Ah!
Bakit galing sa bahay ninyo yung pusa na yun, ha? Magsalita ka!
Kasi may utang na loob siya sa akin.
Ano? Utang na loob?
Aminin mo na kasi na ikaw ang nagpatakas sa pusa na yun kanina.
Ay, hindi! Ang totoo kasi niyan!
Ah, ayaw mo pa rin magsalita, ha?
Ah!
Sige, lagot ka sa akin ngayon, bata ka!
Ah!
Oo, gulpin yan!
Ah! Aray ko!
Ha? Oh, Nobita! Mukhang nabugbog ka na naman nila Damulag, ah.
Ah, hindi ito ang gusto ko mangyari!
Hindi mo naman kasi ginamit na maayos, eh. Ano, susubukan mo pa ba?
Hindi, ayoko na! Wala namang kwenta ang gamot na yan!
Ah! Mm. Ah! Nalulunod yung mga langgam dahil biglang tinabig ni Nobita yung lalagyan ng gamot. Ibig sabihin, nasa panganib ang buhay ni Nobita! Nobita!
Galit sa akin si Mami. Ang mabuti pa, hindi na lang muna ako uuwi. Huh? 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 Ah! Teka, teka! Anong ginagawa niyo? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Saan niyo ako dadalhin?
Hoy, Nobita! Nobita! Saan na kaya nagpunta si Nobita? Ayos lang kaya siya?
Saklolo!
Hmm?
Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Kinikidnap ako!
Naku po, si Nobita yon!
Ah! Doraemon, buti dumating ka! Tulungan mo ako!
Alam ko na, mga langgam! Sila yung mga langgam kanina!
Ah! Doraemon, ano ba kasi nangyayari?
May mga nalunod na langgam doon sa tinabig mong gamot!
Ah, pero sandali naman! Hindi ko sinasadya! Teka lang! Anong gagawin niyo? Ah! Ah, naku ba? Ah!
Nobita, kapit!
Ah! Ah! Tulungan mo ako, Hindi ako marunong lumangoy! Baka malunod ako, Doraemon! Tulungan mo ako! Sige na naman! Maawa ka sa akin!
Ah? Hindi ka malulunod sa ganito kababaw, Nobita.
Ah! Naka, Doraemon! Tulungan mo ako!
Ay nako, sinabi niya mababaw lang nga to eh.
Ah! Pagod na ako! Ah!